Ayan po guys, bumaba po ako dyan sa may Luton. Dyan ako napadpad. Ay, yung bingi kasi yung ano, yung dri- driver. Dyan ako binaba. Ah, sa ano, sa may malapit ng tulay. So, ayan na guys, tingnan mong layo pa ng nilakad ko. Halos itatalo na niya ako dun sa may dagat siguro. So, ang ginawa ko, pumunta pala ako ng ano, ng post office. Ayan, nilakad-lakad ako dyan, naglakad-lakad ako kasi dati po guys, lagi naman dito ako sa may post office. Pupunta ako dyan. So, tatawirin po natin yan at titingnan natin yung itsura ng post office ngayon na nasunog. Nasunog pala yan guys. So, nakakalungkot din kasi nasunog po yung ating post office. Diyan po tayo kumukuha ng mga sulat. Diyan din po ako kumuha dati ng AdSense ko sa ano, sa Y T ko. Tapos, ngayon wala na. Nasunog na pala. So, ayan. Naglalakad-lakad ang anyong lola. Na walang may-ari. So, in-enjoy ko muna yung paglalakad dyan. Ah, hapon na rin kasi pauwi na din ako sa amin. So, ayan. Nagsasalita ako mag-isa. Yung ano nga dyan, yung meron nga dyan sasakyan na nakaparada na tingin ng tingin sa akin. Sabi niya siguro, ano ba tong babae na to, nagdaldal, nagdadaldal mag-isa. Pero hindi naman, nagpa-vlog ako eh. So, di ba guys? O, ayan siya. Yan, dito na po ako sa may harap. Harap po yan sa ano, sa may harap ng uh, post office. Tingnan nyo guys, so sa hindi naka, ano, ng post office. So, tiningnan ko lang kasi ano, hindi pa talaga ako nakadaan dyan ng malapitan nung nasunog na siya. Nakadaan ako pero malayo. So, ngayon talagang tiningnan ko na talaga ng malapitan dyan. Ah, ano, so, ayan po guys ang ano ng post office. Talagang sunog pala siya guys. Lahat pala. Yung nasa loob, ano, kinain talaga pala ng ano, ng apoy. So, yun nga guys. Ah, ayan, so pauwi na po ako guys. Ah, ito po, ah, matatanaw nyo po ang napakagandang ano, yung tanawin din ba, maganda din dyan ang ano, tsaka yung dagat oh, tingnan nyo. Dati ano yan, madumi dyan. Ngayon ang linis na. Oh, di ba? Wala nang mga nakatambak na ano, na basura. So ayan guys. Diyan ako dati nagtatrabaho oh, sa harap ng ano, post office. May restaurant diyan. Diyan ako dati nagtatrabaho. So tinatanaw lang namin yan dati yung post office. Ang ganda ng ano, ng sunset, yung araw ba na palubog. So ayan nga po guys, nilakad ko na lang. Ayan. Di ba napakaganda yung ano, yung Tanawin dyan, tapos palubog pa yung araw. So, ayan. Nagmuni-muni lang ako dyan. Diba? Tumingin-tingin lang ako. Napakalinaw ng dagat. Ah, ano ba yan? Pasig River ba yan? Hindi naman Pasig yan eh. Pasig ba yan guys? O, tingnan nyo yung araw, palubog. So, yung post office, ayun o, na ano na rin na nahagip yung post office. So, tagal na akong gustong pumunta dito eh. Titingnan ko lang talaga ng malapitan kung anong ano, mukha. So, ayan siya guys, yung post office, o matatanaw. So, ayan. Tapos, ang ganda pa ng langit guys. Ayan. Tapos, maulan na pala. Mag, ano pala dyan, parang nag-ambon-ambon. So, binilis-bilisan ko na kasi wala akong dalang payong. Baka mabasa na naman ako at magkasakit na naman. Alam naman ninyo na galing din ako sa sakit. So, ayan na nga guys, pauwi na ako. Naglalakad na ako pauwi. Yan, yan ang tanawin ng uh, ating post office. So, so ayan guys, sana naman yung hindi pa nakapunta dyan, ayan, napasyal ko na po kayo dyan dahil ako nga namasyal mag-isa dyan ngayon. So, thank you for watching. Sa lahat po nagsuporta sa mga videos ko, maraming salamat. Sa hindi pa po nakapag-follow, paki-follow naman po ng aking page.